Gandang gabi uh, mga ate kuya. Yan, ginabi na ako. Uh, nagmarkot kasi ako ng jujube. Ano to? Uh, Thai Giant. Kung di ako nagkakamali. Thai Giant jujube. Masyado na kasing mahaba yung sanga niya. Ayan o, oh, lumulundo. Dito siya nakatanim sa polybag. Polybag ba ang tawag dito? Siguro nasa ano to, two gallons. Tapos yung trunk niya eh mas malaki pa tong hinalaki ko. Pero kung pansinin nyo, ang daming bulaklak. Bawat branch niyan may mga bulaklak. Ayan o, nakakatuwa. Ayan o, puno ng bulaklak. Pero napansin ko, matagal na itong bulaklak na to. Hindi naman nako-convert sa bunga. May mga langgam akong nakikita. Ito. Hindi ko alam kung nakakatulong yan para mag-pollinate. O baka lalaki naman itong mga bulaklak. So, nakatanim to doon sa taas. Doon. Uh, inilipat ko dito sa baba. Baka sakaling matuloy na sa bunga yung bulaklak kapag binago ko ng pwesto. So, may mga nababasa ako na case na ganito rin yung case nila, yung kanilang jujube plant. Yung mga nagpo-post sa group sa Facebook. Nagtataka sila bakit hindi namumunga. So, maraming factor. Maaring uh, dahil unang-una, dahil hindi pa nga kaya ng puno. Ito nga, oh, sabi ko nga mas malaki pa yung hinalaki ko. So, yun yung isang dahilan, no? O kaya maaring nagkukulang sa fertilizer. Sa kaso ko ay sagana naman to sa fertilizer. Naglalagay ako rito ng mga organic. Ito ay cow manure. Tapos yung mga pinangdidilig ko rito, yung tinatawag na concoction, yung mga binabad na balat ng saging, yung mga sobrang uh, uh, o yung mga pinagbalatan ng prutas, yung mga gulay na itatapon na tapos binabad ko sa drum dito.
Yan. Yun yung pinangdidilig ko. At uh, pwedeng yung mga flower niya ay mga male. Hindi ko alam kung male ito uh, o hindi siya napopollinate. Maraming factor, no, na dahilan bakit hindi nako-convert sa bunga itong mga flower niya. So ito ay stress dahil uh, masyadong malakas ang hangin sa taas, kaya naisipan kong ilipat dito. So update ko kayo. Baka sakaling mamunga ito kung ililipat ko ng pwesto. Lalagay ko to dun. Tatabi ko dun sa guyabano ko. So hanggang dito na lang. God bless.